Timer. Ay, wait sa Sir Ruben. Timer starts now.
Start.
Okay.
Tao.
Hindi.
Bagay.
Oo.
Bagay. Kusina.
Hindi.
Um, kusina. Sa kwarto.
Hindi.
Mabuntagan lang gud
Outside, outside.
Okay na.
Outside magagamit.
Oh, wala ra.
Outside, oh.
Uy, yung timer.
Pang beach.
Dili, walang timer.
Hindi.
Pataasan. Kung sino yung mas mauna ba?
Pang sasakyan.
Hindi.
Pang outing.
Oo.
Huh?
Outing.
Huh?
Outing. Tent.
Sir, nakaklaro ka!
Tent.
Hindi, hindi, hindi.
Kaklaro ka, sir, di.
Tripod.
Ano?
Hindi.
Shoes.
Huh?
Hindi.
Slipper.
Saan man na, sir?
Hindi, hindi.
Ano yun?
Dapat may timer. What if hindi mahulaan?
Ito na, ito. Ito taray.
Hindi pa, taasay.
Oh, stopwatch siya sir.
Pataasan.
Pataasan.
Pabilisan lang ating mga
Kailan masagutan?
Outside siya nga gamit.
ating mga guests.
Kung sino yung mababa yung oras.
Gamit sa bahay, gamit sa tao, sinusuot.
What if hindi makuha? Hmm? What if hindi makuha? Eh di umagahan tayo.
Hindi.
Ay, Diyos ko.
Ano ni? Bonnet, dili siya gamit outside.
Kutong mo surrender sila.
Outside, outside.
Oo.
Oh, may na I surrender.
Nga naman.
Ha? Buntagay lang gud tagod.
I don't get it.
Sir, nakita mo?
Ha?
Nakita mo?
Kita mo ba siya? Oo.
Outside. Baka iba yung
Kilala mo. Alam mo.
Kilala mo siya?
Alam mo.
Kilala mo yan?
Ah, sige. Di, kala ko.
Baka hindi.
Di, ayan, i-straight natin.
Out.
Oh, ayan, pakita.
Okay.
Oh, sige, balik lo, balik.
Wait lang, outside.
Outside, outside.
Outside.
Balik, balik sa, balik, balik ulo.
From the from the
Ang bagay.
Hindi.
Okay mo.
Um, outside nga ba? Uh, kanina, gamit sa tao.
Nalilito.
Hindi, hindi.
Feeling ko nalasing na to.
Asa man ni?
Kaya naging bagay.
Sige, sige lang.
Um, lugar.
Hindi, hindi.
Ibalik sa one yun, selection.
Kanang
Color, bagay, hayop,
Sige.
Oh!
hayop.
Oh!
Hayop, hayop sila.
Oh.
Charis. Um, hayop na sa zoo. Zoo.
Oh, oh, oh.
Oh my God.
Oh.
Rare, rare siya nga hayop.
Oh.
Rare? Oh my God. Snake, lion, zebra, monkey. Oh my God, ano to?
Mag-react ka naman, sir.
Elephant. Cow. Cow, baka, kabayo, zebra. Zebra, lion. Um, usam na kanang taas og liog.
Oh!
Oh, oh my God.
Oh! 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 Oh!
Hindi ko alam! Zebra, um, Boxing, unsa man ni? Yaman ka ba? Oh my God, unsa man ni uy ka na.
Oo! Oo!
Sa latasog niyo.
Long in, tight in. Ostrich. Upat. Oh my God, upat. Kay na ko pero kay di ko alam unsa na siya. Zebra ka
Go, lo!
Mabuntagan dyan sa
Ay, ko, ko, di pa rin ko na siya. Long neck.
Na, nana juga na, lo.
Nana.
Uy, kay mo ko ana pero unsa man na?
Oh, oh, Wow!
Oo.
Ikaw yun!
Uy!
Nakita ka diyan!
Nana siya, nana siya sa utok na pero di siya mabuka.
Pasok liog. Ikaw, asa ba ni Uy, yoy, yotik.
Kanang.
Wala na sakit akong tiyan.
Ay!
Uy, kanisa kay kay bawal na ko pero ah
Oh. Ah.
kanang uy na dami sa Jud.
Go!
Um,
Sige!
Go!
Sige,
Sige, na, kuhan yun tanan.
Basta sigbin.
Kahit hayop na tao, isabi mo.
Basta taas siyang liog.
Oo, oo.
Nalalag siyang babad.
Oo.
ABCD lang, ABCD. Um, um, A, B, wala may A, B. Zebra mo ginasa ko motor.
Hindi siya mo kuhan.
Ay, kanang.
Igani na lang ang letter.
Oh, i-letter na lang ya.
Sige. Oh, i-letter na lang.
Sige.
Yeah, makasugod yun ka. Sige, i-letter.
I-letter, sige.
A to Z.
Oh.
Sige.
Si Sir Robert ay oo, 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 ano.
Willing to go.
Sige.
Palit.
May CD, ano ba?
A, B, C, D, ana.
Um, Sige.
Kutob Z. Sige.
Di, isulti lang ABC. Camel, camel. Taas po siya liog.
Hindi, hindi.
Nago siya kanang
Hindi.
A, B, C, D lagi.
taas og liog ba nga
Oo,
A, B, C, D lagi.
na ko.
oo,
C, C.
Kanang
oo, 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 oo.
Letter C na ka. Sige, go D.
Oh, sige. D. Sa man niya ibog ka.
Na siya sa kong baba, di ko siya mabukang nga I-letter na lang lagi para makuan yun nimo.
Oh.
I-letter.
Um, hayop siya na siya.
Ilan na tayo?
Snake. Taas, taas mo siya liog ng snake.
Tapos giliog daw snake.
From the top.
Pero four, four ano man
Wala ba?
Four, oh.
siya, four.
Four, oh, four. Four,
Bugtik na na naman gyud sa
Puro leeg.
oh, four.
akong kuan uy.
Four leg. Four.
Drawing na na lang.
Chicken leg. Aw, di di na lang siya sa akong babag yun.
A, B, C, D, E, F,
Nga nga daw.
Long neck.
G, H.
Ang snake, puro leeg.
Yun nga. Pero parang
A, B, C,
Sige.
ano wala ko kay boss mga animal uy, bugtik gani.
D, E, F, G. A, B, C, D,
Hala.
Ay, naku. Sige, go.
E, F, G.
I-letter, iganid yun ang letter.
Oh, A, A B C D ba?
Makuha lagi na nimo.
B, C, D, E,
E E
B.
F, G.
D. Sa C na ka ganina. D. E.
C D Sa may D.
Usa E. F.
E
Wa may sa may D nga animals.
E.
E B C D E F G.
Isa ha E Elephant, dili po elephant.
Oh.
Nana ka sa E. F F F F.
Oh, oh, kana. Frog.
Di man yo. Nakaibaw ko na lagi sa akong baba.
Di wala taas liyo.
Mm. F, F,
Oh, sige.
Yun na.
F, na, F.
Para makuha nimo ba?
Ah, ah, after ng
Oh,
Yun na,
F,
F.
na sa ako frog na may liog.
F.
Sunod ng F.
G, O.
G. Unsa ang G?
Giraffe.
Oh.
Oh.
Oh, time.
Five.
Taas og liog.
Five minutes.
Oh.
Five minutes.
Taas og liog lagi duga.
Kay ba ko? Nana siya sa akong kuan ba niya? Di kay siya ma-mention ako.
Oh.
Kanang yun ingon ba? Is sa man yun eh.
Abi man ako L diri oy.
Malapit na sa ahas. Puro leeg, puro leeg.
Girapol.
Ah, girapo.
Girape dai. Girapol ako gate.
Bagay.
Gamit ko.
Oh, gamit ko ha?
Ay ano, ay girapol ko gate. Ay, ay girape ni. Ay girapol ay re, abi na ko.
Bagay! Uy, gabuga man ako, uy.
Abi man ako kanang nagkuha siya sa mga girapol sa to ba gate.
Ah.
Abi na ko girapol. Hindi, girape man dai.
Tayo ko.